Dahil sa matinding pagbaha ngayon, lalo na sa Metro Manila, ay maraming mga sasakyan at bus ang lumulubog sa baha at marami ring stranded sa kalsada. Kaya kapag ikaw ay nakakotse o nakabas, siguradong lubog ka pag inabutan ng baha. Pero sa ibang bansa gaya ng Germany ay may naimbento silang bus na kahit sa dagat ay pwedeng gamitin ito. Ito ang tinatawag na amphibious bus na tinatawag nilang Hafencity Riverbus na kayang magsakay ng thirty-six na pasahero at tatlong crew members. Meron itong mga upuan gaya ng ordinaryong bus na kapag tumatakbo sa mga kalsada ay para lamang itong ordinaryong bus na pinatatakbo sa pamamagitan ng standard internal combustion system. Pero kapag inilusong na ito sa tubig ay para na rin itong isang barko na mayroong propellers sa pamamagitan ng water propulsion system. Kahit gaano kalalim ang tubig, wala itong dapat na ikabahala dahil kaya nitong tumakbo at makipagsabayan sa mga barko na hindi lumulubog. Sa bansang Japan naman ay ginagamit nila ang kanilang floating bus para sa mga turista at para ma-experience ang bus na nasa dagat at maging sa mga kabundukan. Isa sa kanilang main attraction ay ang ganda ng Mount Fuji na hanggang apat na pung pasahero ang kayang isakay. At sa bansang Netherlands naman ay mayroon din silang splash tours para sa mga turista na mag-iikot sa Rotterdam para ma-experience ang pagsakay sa amphibious bus na para kang nasa amusement park. Pero dito sa Pilipinas, kapag kabaha, eh meron naman tayong nasasakyan. Yung improvised na interior tsaka yung bangka para lamang hindi na lumusong sa baha. Kasama si Jerome Tiquia, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.